Ang uh, nangyari? Ah, gaano kataas yung inyong cholesterol levels?
Oh, before po na nag ano ko, ano ba, nakalimutan ko pero mataas po.
Oo.
Oh.
Talagang mataas. Sabi sa'yo ng doktor, mataas ang cholesterol mo.
Opo. Ah, simula po nung nag-take ako ng I Am Fit Dash, naging normal na po yung pangangatawan ko.
Ano? Oo. Mhm.
Wow.
Normal na ang cholesterol ko sa sa loob lamang ng three months po.
Wow.
Maraming salamat sa I Am Fit Dash.
Ah, good ah.
Gano'n, tatlong buwan lang, ah.
Tatlong buwan ah.
Oo, pero ano ang, ah, iyong isinama sa I Am Fit Dash? Bukod sa I Am Fit Dash, ikaw ba'y nag-e-exercise?
Opo, nagsusumba kami.
Nagzu-zumba siya doon sa Izumi Wellness Center.
Diyan din po sa Izumi tuwing umaga po.
Oo.
Maano na po kasi mas manananakit din po yung mga katawan ko.
Mm.
Wala na po ngayon, magaan na yung katawan ko.
Talaga? At saka masaya, eh, nagbibigay ng kasiyahan yung pagzu-zumba, eh.
Wow.
Saka dati po, mataba, mataba ako na ngayon.
Oo.
Pumayat na ako.
Wow!
Wow! Talaga ah.
Sexy na si Precy, oo.
Terno pala yan.
Saka sinasabay ko rin pong inumin yung ano, yung B-Fit.
Izumi at Zumba.
Oo.
Ayan, sinubukan mo yung B-Fit nila ha.
Oo. Ano, ah, papaano pag-inom mo ng B-Fit, ilang, ah, tableta?
Isa lang po.
Isang tableta. Capsule ba 'yan, tableta?
Cap capsule po.
Ah, capsule, oo.
Three times a day po ba yun?
Ha?
Sa umaga lang po.
Ah, sa umaga. Eh, yung I Am Fit Dash, ah, ilan ang iniinom mo?
Sa tuwing ano po, bago bago pagkagising.
Pagkagising mo uminom umiinom ka na kaagad, mga ilang tableta naman?
Opo. Tatlo po. Tatlo pong tableta.
Tatlo, oo, pero biruin mo, ah, three months, in three months time, tatlong tableta ng, ah, ng I Am Fit Dash, bumaba na yung cholesterol levels at pumayat pa.
Opo, three.
O, di ba nag-slim down ka pa?
Opo.
And how do you feel? Anong, ah, pakiramdam mo ngayon?
Ma, ano, okay naman, magaan na po yung katawan ko. Dati po laging nananakit, saka yung bato ko po.
Mm. Mm. At saka palagi ka masaya, di ba?
Opo.
Oo.
Curious ako ah.
<laughs> Oo, oo.
Sino nagtuturo ng Zumba sa inyo dyan?
Sila ano po, sila Raquel, si Candy, si Nicole, saka si Balbol.
Yun, galing naman. Ay, naka-outfit din kayo.
Mm.
Ha?
Naka-outfit din kayo ng pan-Zumba.
Ano suot niyo?
Minsan po, naka, ano, leggings, naka rubber shoes.
Wow! <chuckles> At, ah, pwede na mag-leggings kasi sexy na.
<laughs>
Ah.
Niloloko nga po ako mga anak ko eh, P B B teens daw po ako.
<laughs> Oy, pero nakakatuwa po yung nangyari sa inyo. So, sige po, mag, ah, imbita pa kayo ng, ah, mga iba pa nating kababayan para i-try din po ang I Am Fit Dash.
Opo. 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 Thank you po sa ano, I Am Fit Dash. Sige po.
At sa Izumi Wellness Center.
Sige po, bye.
Okay.
Oo, thank you!